Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta po sa Kanahaysen at magdadala po kami ng alimango. Papahingin po namin. At sila naman po kapag ka may isda ay kami po laging naaalaalang bigyan. At manghihingi na rin po kami ng nangka. Yung pong kanilang puno ng langka ay marami pong bunga ay ako po'y manghihingi na rin para meron po tayong magulay. Yan, bali, meron po tayo ditong tatlong alimango. At ito po ay dadalhin po natin kay Haisen. Yan, para makatikim din naman po sila ng alimango. Nahuli po ni Bossing. Yan, at bali, nandito po kami kanain ng Merna. Na po si Haisen. Ay, pwede po ah, pala, sa kusina. Haisen!
Tini.
Nag-ano ka? O, ang alimango.
Oh, wow!
Makikimakapagsig-ang naman.
Ito masarap.
Oo.
Thank you, Ate Ne.
Meron po pala si R J at nagtatabas. Ano itatanim mo diyan?
Ay, ito may flooring. Ay, ililipat ko ate yung mahabang kwan. Ah.
Ah.
Papaya. Baka gusto mo ate papaya. Oo.
Ah, saan? Hoy, dami haning kapaya.
Pawa.
Dami pong bunga ang papaya.
Ilan ang kukunin?
Talalay!
Ako tuta.
May tuta. Baka yun ang mga gat.
Bait tuta ko.
Hindi na yan. Yung dalawang malaki-laki ah.
Mabait daw po yung tuta. Ah, isa lang.
Ito na, yung medyo malaki-laking dalawa.
Uy, maganda po tuho. Oh, kimbil, kimbil. Magit din nasisira, maski walang balot.
Ay, binabalutan ko pagkabuo.
Ah, binabalutan.
Pag medyo
Nagkakyat na si R J.
Agawan na yung tuta ko. Yung manok.
<laughs> Ano ang tuta mo? Mabait. Kakatuwa po tuho.
Tuta ko saka aso.
Alis ka diyan, Rain. Alis ka.
Kimbil, kimbil.
Saglit, baka tama ka.
Umakyat na po si R J. Nanay, yung alimango mo baka ay makatakas.
Nandun sa loob.
Ah, hindi aring sungkitin.
Ito malalaglag ate ini.
Sayang naman pag kukuhain lahat. Isa lang naman ang gugulayin ko.
Oo, kumpul-kumpul naman ay.
Busing alis diyan, baka kitamaan. Kukuha lang si R J ng isa.
Sabutin natin. Ito ka malaki. Ito ano eh, Kuya Emil.
Oo.
Ano eh? Ba parang maliit.
Hindi, parang mas malaki yan.
Ayan.
Yun.
Ito.
Oo.
Dapat ay mabalutan Isa yun.
Mas malaki yun.
Oo, dapat ay tanggalan pati yung isang ibang maliliit at.
Dana.
Isa pa.
Ah, tama na iyon, aba.
Ah, hindi din naman halos nakukuha na nasisira at gawa dito ah.
Ay, ay hindi na.
Hindi, tama na yung isa.
Bato sa dami naman ang lapit-lapit.
Hindi din halos na iyo.
Ay, aba, aba.
Aba, hawak mo pa man lang ay tako.
Aba. Diyos ko, ako pa man din ay kinabahan na. Ikaw humawak na maigi.
Hindi din halos nabubuo pagka ganyan madami, ate.
Ah, hindi rin nabubuo. Ah.
Nababali.
Alisan mo.
Nababali pala, hani. Kaya dapat ay bawasan talaga, hani.
Oh, binibili nga sa akin ng isang kahapon.
Kung binibili naman pala yan.
Oo. Ah.
Ay sabi ko, twenty-five daw.
Ay, magkano lang naman ang kilo nung nabili?
Abay, pero ka ay yung benching ko.
Sabi ko, eh, maliliit pa.
Ang itira mo yung malaki.
Iyon nga, yan, kaya pang iyan.
Kaya pang daw iyan.
Ito, kunin ko na ito.
Mm.
Yun daw po pala talagang babawasan.
Saka yun nasa, yung may maliit.
Gawa po ng paglumaki po
Tama na iyan.
Abay, meron maliit na maliit ha.
iyan.
Nasaan?
Bala, banda rito.
Pag lumaki po iyan ay mababali po yung sanga niya. Kaya kailangan bawasan.
Ay, balutan mo, kaya. Balutan mo.
Huwag yung kada ano, baka mabulok na.
Pwede po yung mga binawas ah. Bayon pa po ah, oh, ah.
Masama din masyadong madami, sa katawa.
At babalutan na daw po ni R J yun ay para hindi po makakuha, masira. Ah. Sarap ginatan na. Gagatan ko mamaya sa amin.
Ako, makalpas na, kita mo na yung alimango.
Ay pag ano kami tutuloy na.
Dalhin mo na ate yung dalawa.
Dadala mo na yun ah.
Alin?
Yan.
Yung pa isa.
Ay.
Ay si.
Ito yung madami magbunga, ay ang masira nga pagka mada.
Ay kayo, hindi kayo maggugulay na ito.
Ay, tama na yun.
Halos ay kimbil-kimbil.
Ah, mais. Tama na daw yung isa sa kanila. Ay sige. Salamat.
Kaya.
Ay wag na, mga minsan na laang. Pag magtitinola daw. Maganda po dito at napakarami pong kapaya.
Nini naman. Tagto.
Okay na muna.
O, teka, di ano ko. Sa, ito, ito ah.
Baka tayo mabulok ka na itong mangka eh.
Parang masarap yan sa dinugan, eh. <laughs>
Ako na yung ginagawa.
Ah, masarap yun.
Kami itutuloy na po.
Na kami.
Salamat.
Sige ate, salamat sa alimango.
Oo. Yan at bali ito na po yung nangka na hiningi po natin kana Hysen. Ito po yung inakyat po ni R J. At lulutuin na po natin ito. Ako po muna ay maglalagay ng mantika dito po sa aking kamay. Saka po dito sa kutsilyo. Para po hindi kumapit po yung dagta dito po sa ating balat. Yung pong isang peraso nito ay kami pinapadaan ka na Tiya Minda ay amin na pong ipinahingi. Grabe nga po ang dagta.
Ito po yung aking gagatan. Sarap po na ito ay lahok po ay sardinas. Grabe po ang dagta niya. Kumapit na po yung dagta dito sa aking kamay. Hugasan ko muna po. Ito po pinaghugasan ay dito ko na itinapon ah, sa ating halaman. Yan po at atin na pong hihimayin itong ating langka. Ah, wow, talagang sariwang-sariwa pa po yung buto. Pasensya na po kayo dito sa sangkalan ko. Yan po ay talagang pandagtaan. Mamantsa na po. Kahit po brasin ay talagang mamantsa. Ay ito naman po talagang ginagamit ko kapag ganito po ang niluluto ko. Yung mga madagta, mamantsa. Bali, tatanggalan lang po natin ang ibutod. Ito po, ibutod po ito. Ito po hindi na natin isasama. Ito na po yung mga nangka na atin pong hiniwa-hiwa. At ito po yung mga sangkap na isasahog po natin. Meron po tayong tanglad, bawang, luya. Lalaukan po natin ng sardinas, isang maanghang at saka po isang hindi. Lalagyan po natin ng asin, paminta, kaunting bitsin. Tapos ito po ay gata, una at pangalawang gata. Ito po ay kaya nasa one point five ay yan po sa kubo ni Bossing Ginata. Doon po siya nagkayod at naggata po ng niyog. Mag-umpisa na po tayo magluto. Ilalagay na po natin itong pangalawang gata. Palalambutin muna po natin itong nangka dito po sa pangalawang gata. Ilagay na rin po natin itong mga rekado.
Saka po ng paminta. At kaunting asin. Ayan po, atin lang itong tatakpan at pakukuluin hanggang sa lumambot po yung langka.
A few minutes later.
Bali, ito po ay naiga na po yung unang gata. At malambot na rin po itong ating langka. Lalagyan na po natin ng liputok o yung kakanggata. Lalagay na rin po natin itong ating sahog na sardinas. Lagyan din po natin ng sili. Nakalimutan ko po kanina pakita sa vlog ko. Yan, at hahaluin lang po nating maigi. Ito po ay masarap ding lahukan po ng isda. Isdang tulingan, isdang galunggong. Sarap din po ito kapag ka mayroong taba ng baboy. Hahaluin lang po nating maigi at uh, pakukuluan at mamaya po ito'y okay na. Ako po'y nagpapakuha kay Bal ng siling pula at yun po ang niluluto ay lalagyan ko po. Oh. At marami naman po yung bunga. Okay na siguro yan. Tama na. Lalasa na. Ito na po yung mga sili na kinuha po ni Bal at ito po ay lalahok din natin dito sa ating ginatan para medyo maanghang-anghang po. Maglalagay rin po tayo ng kaunting suka para hindi po panisin itong ating niluto. Sukang sasa ni Kabeshi.
Twelve seconds later.
Yan, at luto na po itong ating ginataang langka na ang lahok po ay sardinas. Yan. Talaga namang amoy palaang po eh. Nakakagutom na. Magdadala po tayo ng ulam dito sa kabila. Papatikmin natin itong ating ginatan. Tao po! Ay, Tiya! <laughs> Pwede po.
Oh, ay sarap.
Ginatan.
Salamat.
Sige po.
Salamat.
Ate Huya! Sino kayang tao dito? Wala pong tao dito sa kanila, pero bukas ang pinto. Lalagay ko na lang po dito yung ulam ah.
Tatakloban ko na lang din po. Ayan, at nakahain na po itong ating ginataang nangka. At meron din po ditong pritong isda.
Let's pray, Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, thank you for this food. Bless it our body. Now, in Jesus' name, Amen.
Hmm.
Kain na na.
Kain na na.
Kain po tayo.
Kain na, Nini.
Kain po tayo. Ikaw, isda. Kumuha ka din.
Lagay mo muna sa kanila.
Oo, ito, ito, ito masarap.
Gusto ko yung sili.
Kain na po, Sing.
Kain na na po.
Kain po tayo.
Kain na po tayo.
Makisarap po kayo.
Yung ano?
Ng ulam.
Kain po.
Anong oras ninyo ang pasok mo ngayon?
eleven po.
Sakto naman po't bago pumasok sa school ay kumakain na po siya ng tanghalian. Tapos ang out ninyo ay gabi na, honey.
Anong oras ang out ninyo?
seven?
six twenty.
Ah, six twenty. Kaya tipid po si Nini sa baon. Dito po siya kumakain sa bahay. Nauhaw agad. Kaya si Bal po ay kumuha ng tubig.
Bal.
Hindi nakapaghanda ng tubig.
Hmm, sarap po.
Bali yung pong gata ay sa fish pond na po ni Bossing kinayod yung niyog. Doon na rin po niya ginata. Dinala na lang po niya dito ay gata na. Nasa one point five na.
Sarap. Kain po tayo.
<laughs> Nangahagaw po ng cellphone. <laughs> Ako po muna ang bantay kay Teo. <laughs> Ah, ang utog naman. <laughs> Nangahagaw ng cellphone. May binigay sa akin si Tia Puning. Ito daw ay para sa mga apo. Oh, aba, nagtatawa. <laughs> Anak ni Udang. Oh, tigi isa. Yung isa isa anak ni Isil, Ate Huya, oh. Try mo nga isuot sa kanya.
Wow.
Ah, tigi isa. Kay Isil yung isa, Ate Huya.
Mango.
Sa anak niya.
Kata na. Kata.
Kumbaga ito, suso.
Kasama ka Lola Minda. Kata.
Bakit hindi matandaan?
Wow!
Oh, wow!
Galing!
<laughs> Nakasuot na, wow!
Wow! Wow! Ate, madat malaki ang kamao.
Kasya pa kaya ito? Aba, si Teo yung nasama.
Malaki ang kamao, ate, hindi maisuot.
Tayo bagay babalik din agad.
Huwag ka rin naman ito siya, oh. Hmm.
Aba, yung nasama si Bebe.
Malaki ang kamao niya, hindi maisuot.
Adyo, ay pag ano mo nga sa...
Ba, ay, ba, wala Lalo naman din, ate, hindi, hindi maisuot.
Ah, hindi na kasya.
Oo. Baka ba wala si Madla magsuot. Sabi ito pala kasya.
Ah, kasya pa. Oh, kasya.
Kasya dito. Kasya, ate.
Wow, thank you po.
Ano tinalagay ito?
Lola Puning.
Ito tama eh, parang ano ay. Tayo ay kumukumay.
Ah, yeah.
Ay, na, nabo ka.
Ah. Aba, si Tayo naga na yun at gustong sumama.
Wow! Ayan ang tiningi, oh.
Kasama kami. Ano ba kayo niyo kukuhain?
Teka. Pag kayo nangangawala, yan pala, yan pala ang dami niyo.
Sasama rin ako. Ayun tayo. Kami po ipunta ka na Tiya Minda. Kami po yung mga hiningi daw ng mangga. Kasama po namin si Teo. Nandito na po kami kana Luloy, kana Tia Minda. Nan si Tia Minda?
Aba, ay nagmumudol si Teo.
Oo, wala nga, nagmumudyo.
Ah, <laughs> wala.
Pero sabi nga,
Wala pala ang nanay.
Parang ilan na yata ba pagbuta? Ilan na iyan.
ay, dali, at lang
Huwag niyo pang sungkit daw.
<laughs> Kami manghihingi rin po.
Nakakidalawa pa yata na pagtatlo yun natin yan.
Ay, niya, dalawa.
Manghihingi rin po kami ng mangga.
Ewan po, maliit.
At ipapasalubong ni Baby sa kanyang mama.
Doon pa pala. Ay, ito po, ah. Dito, ah.
Marami.
Ang dami nga, malalaki.
Ay, <laughs> siya nga, honey.
Doon pa, ah. Marami nagsuksok.
<laughs>
Ay.
Sila ni Pandaw.
Maganda pala panungkit ni Loloy ay.
Parang may mga nasuksok, lolo, ba na? Uy, malaki isa ko sa dulo.
Manghihingi din po kami.
May nakasuksok na dulo.
Ay, Ah, ito.
Ayan, oh. Doon pa, doon pa, dulo.
Yan po yung manggang malalaki.
May isa ha, yan, isa.
Diyan din po kumuha si Tia Minda noon ng yung dinala sa fish panda.
Yan ha. Ay, sasabihin, sasalubong ko ano.
Doon ah, sa, ah, oh, dito. Diyan.
Yan po yung lumalaki ng ang isang peraso ay dalawang kilo.
Ito pala, ano? Kala ko may dumadun tiya, ate.
Oh? Yan, doon pa isa.
Nanunungkit na po si Luloy.
O, isa ah, ay maliit lang.
Oo, maliit. Ano mo na maliit? Yung pa isa, oo.
Kun- May isa pa doon ah.
Marami pong bunga.
Oo. Eh, kung hindi inulan na yung bulaklak, ay marami.
Marami po, honey.
Oo.
Inabot lang po ng ulan ay nasira po.
Baka marami.
Oh, oh ay buno, oo. Laki buno, oo. Natataklo ba ng mga bayon?
Ba, may da.
Natataklo ba ng dahon?
Mangga! Oo. Hindi.
Oo.
Para maisa pa doon sa may
Maganda po ang mga halaman ni Tiya Minda dito. Oh, ah. May pasdak.
Ah, ilapas ng mangga.
Ah, magaganda po ang halaman ni Tiya Minda po dito.
Inakuha na. Yung parang hindi mauubos doon sa tiyo. Kinuha ng kabag.
Ah, yung higa mo na. Oo.
Lalo na po yung nandito sa terrace, ah. Maganda ang halaman ng Lola Minda dito, bibe. Oh, ah. Kami po hindi makasunod sa likod at baka mamaya may basil.
Ay mabasil si Leo.
Ay, mabasil si Teo, ipangatan.
Wala na.
Oo, oh, aba, dami.
Okay, po nakapag, ano, ani.
<laughs> Naka-harvest na.
Tiyo, ha, tiyo.
Malalaki.
Wala na, inay.
Teo, tingin mo, Teo. Teo, Teo. Nasa galaan na po kami. Hindi po alam ng mama na ito. <laughs> Ay, nasa galaan ng baby. Ay, eh. Yan po, palis na po kami. Salamat, Tiyo Rodel. At oh, ah, hindi lang mangga, may niyog pa. <laughs>
Kaya dito ko na sa ubat, dito ako sa una.
Ha?
Doon ko na, tigipit doon.
Ay, sige.
Hindi naman natin natin yung upuan.
Oh, ay daming mangga.
Ano na pag na natin? Ako na may itim mga short.
Ah, hindi ka maupo.
Ayaw mo natin, ito na ako, dito na ako. Ah. <laughs> Uwi na ba?
<laughs>
Tiyo, nag-aaway na.
Lumupagi ng Tita Adjaw.
Ay, ibig sabihin, upuan din pala yun.
<laughs> Na, nangako na ako doon sa isang manggang malaki.
Palinga-linga po si Teo.
No, hindi alam ko na.
<laughs> Teo, palinga-linga ka, honey.
Babalik na tayo.
Hindi mo alam kung saan ka titingin. Para kang ngayon lang nakalabas.
Eh, babalik na. Dito.
Ayan po't na dito na kami.
Mama! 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 Mama!
Salamat.
Masalubong na dito sa kanyang mama.
May kapartida. <laughs>
Kaya mga kapatid ako, nakauna ako doon.
Kami po'y gagala muna.
Oh, papagawa na daw.
<laughs> Ha?
Hey! Ganito papagawa natin.
Saan?
Doon sa tangka.
Na, dito po pala ang lolo.
Doon sa tiris natin kaya yan.
Yan naman, depende kung anong ulmahan na bibilhin.
Oh, busing oh. Ito bigat na bigat na.
Bakit ako dami dapat dito?
Ay, natugpo. Oh.
Talaga!
Natugpo yata dito kayo sa loob.
Tayo, yun na, ay, oo.
Natugpo, Bossing.
Oh, ganito.
Teo! Yan, ganyan po ang gusto ni Teo. Gagala-gala. Ah.
Pero kung maganda halimbawa yung ganito tatay po yung parang galvanized po ano eh.
Teo!
Yan na doon po natutok kaya ni tatay sa akin.
At narito rin po ang apo ni Ate Huya. Ah.
Tulog na tulog si Nene.
Oo, naglaway na nga ate.
Oh, kamukhang kamukha ni Udong iyon. No. <laughs> Udong na Udong. Ah. Wow! Dito pala'y Pasko na. Nalilibang po si Teo sa mga ilaw.
Oo, doon pa, sa kabila.
Oh, ang tingin.
Doon pa, sa kabila.
Oh, ayaw humihot ng tingin.
Ano?
Wow! Teo! Pasko na sa Lula Paul.
Kaya tingnan mo, baby, dali oh.
Talaga tinitingnan, wala.
Welcome word!
<laughs>
<laughs> Si Teo! Oh, dali oh.
Teo, Pasko na!
Dali oh.
Unang Pasko po ni Teo iyan.
Tingnan mo, tinitingnan niya.
Oo, ang tingin. <laughs> Ang tingin sa Christmas light.
Talagang,
Teo! Ayaw mamansin.
abit mo siya, ayaw ah.
Ay, maliwanag po.
Parang nakakinikilig siyang gano'n ah.
Ay, naganon din po naman, nanay. Natigil lang talaga.
Teo!
Ba't yung dating nung
<laughs> Manghang-mangha ang aming binata. Ah.
Oh, parang oh, ginagawa kinikilig.
<laughs> Nakilig.
Oh.
<laughs> Kinikilig eh.
Parang nagugulat oh.
Oo, oh, oh. Ba't na na yun? No?
Oh, parang nagugulat.